Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang araw po at welcome back sa ating YouTube channel. Update po tayo sa bahay niya ginagawa ni Boy Pinoy. At kung ngayon lang po kayo na padaan sa YouTube channel ni Boy Pinoy, alam ko po hindi pa kayo nakasubscribe. Sana naman mga Pinoy, subscribe kayo at hindi na po nagmamakaawa si Boy Pinoy. Sana naman po maawa kayo. Ha? Yun mga Pinoy, ipapakita ko po sa inyo kung ano ba yung ginagawa namin ngayon. Ayan po sila, yung magigiting natin katulong sa construction. Naghahalo po kami ng pambuhos sa poste mga Pinoy. Ayan po yung ating bubuhos ang poste. At sila po nagagawa, sila Kuya Andy, yung masipag nating kalpintero.
Ay, vlog mo pa kami. Gusto ko ay. Gusto mo isang oras.
Ayun mga Pinoy, mahalo po tayo ng simento.
Hindi lang mapalintong yung cellphone pala dun sa baba.
Wag, nabasag na nga yan.
Ba't mo tinapat? Dapat tinali mo dito yung ano mo, stand mo sa may bakal.
Kaya nga
Hawakan natin, hawakan. Mahulog eh.
mga Pinoy!
Pinoy, nagkakape kami.
Okay, pati yung nasa gitna na yan, baba na yan. Patong natin yung bato.
Nakain na kami sa dati.
Yan.
Ang dragon.
Ilan na bawas mo doon?
Nakapak?
Ay, ano ito?
Apat yung iyo.
Ayan mga Pinoy, tutubigan na po natin.
Ay!
Ito yung ating tubig.
Ganito po mangyayari. Ang tubig namin malakas pang ihi.
Ang lakas ng tubig mga Pinoy, oh, tingnan nyo. Oh. Parang ihi ko lang.
Nasa 1,000? Pepe.
Nagtatanggal ng hollow block. Natatanggal yung hollow block doon sa tubig.
Ah, kaya kasali natin ito.
Nakita mo na kay Andy, YouTube channel ko.